D Z R H, member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.
Buong karangalang inihahandog ng D Z R H ang isa pang magandang dula, May Pangako ang Bukas.
Oo, mahal na mahal kita. Kaya sumama ako sa'yo. Iniwan ko ang pamilya ko. Mas pinakinggan ko ang puso ko. Kaya ikaw ang aking pinili. Dahil buong akala ko, ikaw lang ang meron ako!
May Pangako ang Bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, lakip ang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang may pangako ang bukas. May pangako ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May pangako ang bukas. Magandang umaga pong muli sa inyong lahat, mga giliw naming taga-subaybay. Narito na po ang ikalawang kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Dahil Ikaw Lang ang Mayroon Ako. Dito pa rin sa ating natatanging dunang, May Pangako ang Bukas.
Huwag nang matigas ang ulo mo, Jimmy. Sumama ka na sa akin sa center.
Bigyan mo na lang ako ng maligamgam na tubig. Mawawala rin ito.
Tumigil ka ang tao ka. Ang dami mong dahilan. Nakita mo na nga, ang tagal-tagal na niyang ubo mo. Hindi pa rin gumagaling hanggang ngayon.
Lamig nga lang ito.
Ako, Diyos ko naman, Jimmy, hirap ka nang huminga.
Maligamgam na tubig lang ang katapat nito. Sige na, kuha mo na ako.
Eh, hindi ka na nga halos makahinga eh. Jimmy, makinig ka naman sa akin. Ay, Jimmy! Ay, Diyos ko! Jimmy!
Paging Doctor Rosario, please proceed to the emergency room right now. Calling Doctor Rosario, please proceed to the emergency room right now.
Samuel, ang tatay mo.
Nay, ano po sabi ng doktor? Kumusta na pong itay?
Matagal niyang itinago sa atin ang sakit niya. Malubha ang kalagayan ng itay mo, Samuel.
Tahan na po, may awa ang Diyos. Malakas ang itay. Malalampasan niya ito.
Ang sabi ng doktor, kailangan daw makabitan ng tubo ang tatay mo.
Oh,
Puno ng tubig ang baga niya. Mahina na ang katawan ng tatay mo, Samuel. Baka hindi niya kayanin. Sa kaso ng itay mo, himala na lang ang makapagliligtas sa kanya.
hindi po totoo yan, Nay. Doktor ang nagsabi sa inyo. Hindi sila Diyos para taningan ang buhay ng itay ko.
Anak, buong buhay ng itay mo, hindi niya naranasan guminawa ang buhay. Tanging yun lang ang inasam ko na kahit wala kaming magandang trabaho, na sana dumating ang araw, makapagpahinga siya sa pamamasada at tatanda kaming dalawa na masaya. Inaalagaan ang bawat isa.
At kahit hindi ho kami nakapagtapos ng kolehiyo ni Ellen, matutupad ang kahilingan mo para kay tatay. Para sa inyong dalawa, Nay. Sandali na lang, mangyayari pong lahat yun.
Hindi ang kaginhawaan sa buhay ang minimithi ko ngayon, Samuel. Madugtungan lang ang buhay ng itay mo. Iyon ang mahalaga sa akin.
Magtiwala lang po tayo. Alam ko po kung gaano niyo kamahal ang tatay ko. Ganon din kami sa kanya, Nay. Kaya magdasal po tayo. Makaliligtas si tatay.
Sana nga, anak. Sana. Dahil hindi ko kaya mawala ang tatay niyo. Paano na ako? Kapag iniwan ako ng tatay niyo? Paano?
Oh, Ellen, saan ka galing?
Ah, kuya, ah, sa bahay ng kaibigan ko. Magkasama kami nag-apply ng trabaho eh. Mas malapit kasi yung bahay nila. Sobrang pagod. Nakatulog ako eh. O eh, maaga kaya yata ngayong umuwi.
Maghapon ka nga palang wala. Kaya hindi mo alam na isinugod si tatay sa ospital.
Oh, eh, ano nangyari kay tatay?
Kumuha lang ako ng mga gamit ni inay. Kailangan kong bumalik agad sa ospital. Ang mabuti pa, sumama ka na doon para malaman mo ang lahat.
Ah, eh, eh, susunod na lang ako. Pwede ba, kuya? Sama lang ng pakiramdam ko eh. Baka maging pabigat lang ako dun sa inyo ni nanay.
Kung sa bagay, parang hindi nga magandang itsura mo ngayon eh.
Eh,
Magpahinga ka sandali, pero susunod ka kagad sa ospital, ha?
oo, kuya.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Nay, eto na pong pagkain. Pasensya na, medyo mahabang pila sa kantin sa labas nitong ospital eh. Kain na po muna kayo. Wala pa ho ba si Ellen?
Eh wala pa. Baka tuluyan ang nauwi sa sakit ang naramdaman ng kapatid mo. Napansin ko yung pamumutla niya noong mga nakaraang araw.
Sige po, Nay. Kain na po. Ako na munang magbabantay kay tatay. Pagkatapos ng kumain, uuwi po ako sa bahay. Sasaglit ako nung para matignan ko uling kapatid ko.
Dito ako kakain. Hindi ko iiwanan ng tatay mo hanggat hindi siya nagkakamalay.
Nay,
Nagkausap na rin kayo ni Ellen, hindi ba? Hayaan mo na siya magpahinga sa bahay. Ang mabuti pa, bumalik ka sa pabrika. Ako nang bahala dito.
eh, hindi ko rin ho kayo iwanang mag-isa dito. Paano kung may ibibigay sa inyong reseta? Kailangan hong mabili kagad yun.
Diyos ko, ano pang gagawin ko?
Nay, nay, huwag po kayong mag-alala. Relax lang po. Nandito ako. Huwag niyo pong isipin ang trabaho ko. Dito lang po ako. Hindi ko kayo iiwan.
Salamat, anak. Salamat.
Mm.
Hmm.
Sabi ko na nga pa eh. Babalik ka rin kaagad. Hinahanap-hanap mo romansa ko, no?
Danny, hindi ito ang pinunta ko dito.
Pakipot pa itong jowa ko.
Eh,
Halika doon tayo sa loob ng kwarto. Baka biglang dumating si Papa.
Dan, makinig ka muna sa akin.
Mamaya na. Pwede tayo mag-usap pagkatapos, okay?
Pakiramdam ko, tinamaan ako.
Tinamaan? <laughs> Alam ko na yan. Sobra kang tinamaan sa akin, oh.
Buntis yata ako, Dan.
<laughs> Ha? Ah, anong buntis?
Anong ano? Hindi mo ba alam kung ano ang buntis? Pregnant! Buntis!
Sigurado ka?
Hindi. Pero,
Oh, hindi naman pala eh. Ano ba naman? Nawalan tuloy ako ng gana niya.
oh, eh saan ka pupunta?
Huh. Sa banyo. Maliligo. Pagkatapos pupunta tayo sa butika. Para makasiguro tayo dyan sa sinasabi mong hindi sigurado.
Dan, natatakot ako.
Ano ba? Kaya nga sisiguruhin natin eh. Pakiabot nga yung unique toothpaste sa ibabaw ng drawer ko.
Ah, to?
Kala ko, naubusan na ako eh.
Mm, ito. Pareho pala tayo ng toothpaste na ginagamit.
<laughs> Kaya nga meant for each other tayo eh.
Hmm, nakuha mo pa magbiro.
<laughs> Ellen, wala kang dapat na ikatakot, okay? Mas mabuti nga kung magbunga na yung patago nating pagniniig eh.
Dan.
Para may dahilan tayo. Para magsama na ng tuluyan.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Ano? Buntis si Ellen?
Oo eh.
Eh, ugag ka naman, Danny. Bakit mo binuntis?
Nangyari na eh. Ano magagawa ko?
Nandamay pa kayo ng inosente dahil sa pagiging makamundo niyong dalawa. O, e paano yan?
Eh di itutuloy na namin.
Ah, meron.
Bakit may problema?
Pareho kayong walang trabaho. Baka pati obligasyon niyo sa magiging anak niyo, sa akin mo pa iaasa.
Ganap na ako ng trabaho.
Dapat nung pa eh.
Ang sabi mo?
Wala. Sabi ko, pati si Ellen pagtrabahuhin mo. Magkakaanak na kayo, no? Sa panahon ngayon, hindi pwede yung isa lang yung kumakayod.
Bahala na. Pahingi nga muna ng pera.
Yan. Diyan ka magaling.
No.
Oh, ayan.
Sige, alis na ako.
Ay, ano pa ba magagawa ko?
Tawagan na lang kita.
Akala ko ba may sakit ka?
Uh, kuya?
Umalis ka. Saan ka ba nagpunta? Kararating ko lang galing sa ospital. Imposibleng doon ka galing.
Um, may pinuntahan lang ako sandali.
Ni hindi mo pa nga nasisilip si tatay sa ospital. Masama pakiramdam mo, di ba?
Eh,
Kaya akala ko nandito ka lang sa bahay para magpahinga.
kuya naman, totoo naman na masama yung pakiramdam ko eh.
Nandun na ako. Eh, saan ka nga nagpunta?
Eh,
Mas importanteng pinuntahan mo kaysa magpagaling ka dito sa bahay at kumustahin si tatay.
kuya.
Helen, meron kang hindi sinasabi sa amin, ha?
Wala. Wala, kuya.
Nakakaduda na kasi ang mga ikinikilos mo, eh. Nung pa kita napapansin.
Uh, ha?
Akala mo, hindi ko alam na mag-uumaga ka ng umuwi dito sa bahay. Pinagtatakpan ka ng nanay, kaya hindi ako kumikibo. Hindi ako nagtatanong dahil ayokong sumama ang loob ng nanay. Ellen, wala akong reklamo sa obligasyon dito sa bahay. Pero isa lang ang pinapakiusap ko sa'yo. Huwag na huwag mong sisirain ang tiwala na ibinibigay ko sa'yo.
Kuya.
Huwag na huwag, Ellen.
Ellen? Anak? O ano? Kumusta na ang pakiramdam mo? Magaling ka na ba? Ang kuya mo, dalawang linggo nang hindi pumasok sa trabaho. Umuwi lang ako saglit para kumustahin ang kalagayan mo.
Pwede ba, Nay? Umuwi kayo para konsensyahin ako?
Anak!
Masama lang talaga ang pakiramdam ko. Kaya hindi ako nakakatulong sa inyo ni Kuya sa pagbabantay kay tatay sa ospital.
Ellen, hindi. Ayos lang sa amin ang kapatid mo. Ang mahalaga, gumaling ka. O ayan, maputla ka pa rin. Ano ba nararamdaman mo? Ellen?
Tabi!
Diyos ko! Anak, baka kung ano na yung sakit mo. Magbihis ka. Kailangan mo magpatingin sa doktor.
Hindi! Ayoko!
Ano ayaw mo? Paano mong gagamutin ang nararamdaman mo kung hindi ka magpapacheck up?
Buntis ako!
Oh, Diyos ko. Ellen!
Anong buhay ang susuungin ni Ellen sa kalagayan nito? Mga nagsiganap, Lionel Benjamin, Jerry Mutia, Susan Robles, Phil Cruz, Rosana Villegas, at si Chiquit del Carmen Amor sa papel na Ellen. Nilapatan ang tunog ni Gerardo Mutia. Sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal ni Salvador Bong Muyar at Eric Lucero. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Gigi Reynancia at sa direksyon ni Robert Bobby Cruz. Ito po ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang huwag po ninyong kaliligtaang sundan at pakinggan ang mga susunod pang papainit na kabanata ng kasaysayang ito. Dahil ikaw lang ang mayroon ako. Dito pa rin sa ating natatanging dunang, May Pangako ang Bukas.
D Z R H, member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.